Hi everyone! It's me again, Ate Fat'z from Ate Fat'z Channel. So for today's video, babalitaan ko lang po kayo sa ganap po sa akin. Uh, about po sa application ko sa Studio K, kung napapansin niyo po, medyo matagal na po akong hindi nakapag-upload ng video dahil ang ginagawa ko po ngayon ay syempre nag-aantay po kasi madami pong mga nauna na batch na uh, tinatapos po. So, um, meron pong papasok, yung finally, yung papasok na po ngayong November twenty-seven, eh, yung first batch po namin. Tapos kami na po yung, uh, paglabas po nila, kami na yung papalit. So, thank God. So, kahapon po, uh, um, galing po ako sa Studio K para po pumirma ng revised contract dahil uh, meron po kaming salary increase. Yay! Hindi pa po kami nakapag-start pero may salary increase na po kami. Yay! Ang saya-saya. So, nga lang, di ba, mababa yung palitan ng yen. Pero, okay lang. So, uh, hindi ko pa po masasabi ngayon kung magkano po yung, ano, uh, yung, yung sahod. Uh, sasabihin ko na lang po siya pag nandun ako para, syempre, mas clear po at saka mas sigurado po yung, ano, yung masasabi ko kasi, yun nga, uh, ano muna, uh, tansya-tansya po muna ngayon. So, sasabihin ko na lang siya pagka nahawakan ko na po yung mismong sahod ko po pagka nandun na po ako. So, ngayon po, medyo na, natagalan po yung ano namin, yung training namin dahil nga po, marami pong mga naunang batch sa amin na tinapos lang po mag-training. So, kami po, ah, di ba, uh, nasabi ko po dun sa mga unang vlog ko na uh, yung pangalawang application ko po kung saan nakapasa po ako at umabot po ako sa ngayon dito sa uh, waiting na po for training. Uh, bali, nag, yung apply ko po, yung apply ko po nung una, nung uh, first apply ko po sa, nag-fail po ako ng exam is nung February, uh, February six po. So, yung mga kabatch ko po doon, nandun na po sa Japan. So, nasa training na po sila ngayon. Sa Tokyo po silang lahat na-assign. So, November two po sila nakalipad. Uh, sana kasama ko doon. Pero, siguro may magandang plan si Lord sa akin. So, uh, kami po ako, yung ngayon po, na, nag-apply po ako noon, uh, April po. So, ang estimated flight po namin is sa May twenty twenty-four po. So, ang training ko po, ang training po namin is February pero wala pa pong schedule ng date. So, yun lamang po ang update ko for today's video. So, thank you, thank you so much po sa mga patuloy na sumusuporta. Please follow nyo po ang aking Facebook page po, Ate Fat'z po, at saka ang aking TikTok po para sa mga susunod ko pa pong mga maikukwento at maisishare sa inyo na experience ko po sa pag-apply bilang housekeeper sa Japan. So, um, sana po patuloy niyo po akong suportahan. Thank you so much. Bye!